Magandang buhay muli mga Ogang Tindera. So exciting this afternoon. Andito po tayo ngayon sa lugar kung saan kukuhanin natin swerte ang ating ayuda muli dito sa Taguig. Ano po? Ayan po ay isang programa po ni Mayor Lani Cayetano. Makikita niyo po siya muli mamaya. Siya'y magsasalita sa ating harapan pagpasok po natin sa loob. At ayan po, napakarami pong tao dito ngayon at maraming na-share ng blessing. Ito po yung programa na Tapat Sari Sari Store. Isa po siyang programa, no, na pakikipagtulungan na tungkol sa negosyo. Ayan, bawat isa po meron po na makukuha. Medyo maliit lang pero okay na rin po yan. At least hindi tayo na zero, di ba? Oo, at malaking tulong po yan. Pandagdag puhunan sa ating munting tindahan ni Ogang Tindera. At nagpapasalamat ako at nakasama po muli ako dito. Pang second time ko na po ito. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lamang po tayo. Ano? Ayan po yung mga documents requirements na hinanda po namin at chinek na po yan. At ayan po, pinamigay po nila, Tapat Sari Sari Store Program. So, bawat acronym po ng mga names na yan, EST, ay may ibig sabihin po yan. Sabi dyan sa letter E, ay i-enjoy lang po natin yung ating pagtitinda, no? At sulitin natin yung bawat binibigay na ayuda. At ito ay i-manage natin ng maayos sa paggastos at i-budget natin ng maayos. Huwag basta gastos ng gastos, ano? At yan po yung malaking tulong para sa atin. Hindi lamang po sa bawat isa, syempre sa ating pamilya din po, di ba? Saan natin pupulutin ang ganyang halaga, mga Ogang Tindera? At nakakatuwa lamang po rito sa aming lugar dahil swerte mo kapag ikaw'y nakasama sa mga ganito, no? Yung may natatanggap na mga ayuda. At yan naman po ay nakikita nyo sa bawat vlog ko. Ayan. So, nandito na po tayo sa loob ngayon at napakarami pong tao. Bukod po yung pila ng senior, bukod po ang pila ng mga kagaya po namin. Ayan. Karamihan po talaga puro babae po, ano? May mga negosyo, mga sari-sari store po. Ito, kumbaga, iba't iba pong mga negosyo, small business po ang mga nakasali dito, ano. Ayan. Ang dami po at mabilis po ang proseso, mabilis po yung pagbibigay. Siguro hindi naman kami inabot ng isang oras dyan. Talagang inano po nila na Mai-deliver ng maayos sa inyo yung makukuha. Hindi na pipila pa ng pagkahaba-haba at napakainit. Dito sa loob medyo malamig din po. Ayan. At ayan, nagdadatingan po yung iba pang tao, no? At halika, tunghayan po natin yung kaganapan dito mga ogang. Subaybayan po natin.